Hello! Hello! Wow! Galing ah! Dami oh! Hey! Oh guys, ito yung mga first to arrive. Ayan yung mga mga kamote. Yon, sa after ng event, ito yung food namin dito. Sticker, sticker, sticker. Oh, mga tagumpay natin, boss, sticker. Oh. Yon, Evo number one. Oh, shout out sa mga tropa. Oh, shout out, shout out, shout out. Yon. Galing sa Yuasa yan, ha. Oh, guys, andito tayo ngayon sa Subang Daku. Ito yung uh, all batteries. Ayan. All batteries. So dito meron mga pang four wheels na Yuasa battery. Yon, tara, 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 tara.
Ay, Jay, kamusta Jay? Good morning.
Ayos naman. Dito na ako makakasungkit ng battery.
Ah, oo.
Ayan, oh. Oh.
Ay, hindi. May, may, may ganyan tayo sa Maynila.
Uh, hindi, dadalhin na natin.
Ah, dagdag bagay lang yan, Jay.
Ay, hello! Pero po, ay, sorry madam. Hello po. <laughs> Ayan, shoutout sa inyo. Thank you ha, salamat sa inyo ha. Makikimerienda sana ako sa loob.
Pwede dito. Ayun, Chipo. Meron kami pang motor. Pang motor. Pang motor. Lahat yan pang motor.
At para maging successful ang isang ride, kailangan ma-manage ito ng ayos mula oras kung anong oras ang registration at syempre yung dadaanan namin. Meron din kaming mga kasamang marshals para safe ang lahat.
Grabe naman yung hotel natin, yawo. Ayan oh, Summit Galleria. Oy, <laughs> ah, sakit. Tagumpay. Eh, tara, tara. Tara, boss, tara, tara. Grabe, daming tao. Ayan oh, mga tropa. Eh. Mga tropa, eh. Ayan, mga tropa, oh. Eh. Game na, game na, game na, game na, game na. Eh. Ito na, sticker agad, sticker na, oh. Meron na, meron na. Oo, oh, ayan, mga tropa.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Oo. Ayan.
Idol. Thank you very much.
five thirty ang registration sa event. Pero six to six thirty kami aalis, depende kung kami ay kompleto na. Kaya nagkape-kape lang muna dito at syempre minute natin ng ating mga followers at syempre yung mga nakasuporta sa Yuasa Battery. Yung iba dito ay galing pa sa malalayong lugar. Yung iba naman ay mga grupo ng motorsiklo dito sa kanilang lugar. Sobrang saya dito mga katagumpay kasi nagkakaisa ang lahat ng rider dito.
Siyempre, ito ang gagamitin nating helmet, ang ating bagong T R X. Hey. Guys, magra-ride na kami. Siyempre, time check ay magsi six thirty na. Diba?
Game, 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 game. Chip, game, game, game.
Ah, game, game.
Game, game, game.
Game, madam.
Jero, game, Jero.
After namin makumpleto, pinauna na kami ng mga marshals. At kami naman, kukuhanan namin ang mga followers namin. Yung iba naman, nasa likod para tingnan kung merong mga maiiwan. Sobrang saya ng ride na to dahil ito ang kauna-unahang Iwasa ride na naganap dito sa Cebu. Pupunta kami sa taas ng bundok na parang Marilaque sa kanila at magkikita-kita kami sa J B Y. Dito, hindi kami nag-uunahan para safe lang ang bawat isa. Kumbaga, ini-enjoy lang namin para naman mga katagumpay, eh, makapag-bonding kami at makasama namin ang mga rider dito.
Guys, so ito yung, anong tawag dito, sir?
Red Cliff. Red, Red Cliff.
Rek.
Red, Red, pula, pula.
Red Cliff. Okay. So ito yung, ito yung ano, ito yung sikat na nakikita namin sa
Sa Manila, parang Marilaque.
sa internet, sa internet.
Yes, oo.
Oh, yan, yan. Nakikita namin yan. Ikaw na lang kaya magsalita. Alam mo na lahat eh. Hindi na ako magsasalita.
Eh, syempre. Napanood ko eh.
Ano parang Marilaque?
Yung itsura ba? Yung, yung bangking na yan.
Ay, tsura ah. Ayan guys. So dito madami. Ayan, mabaking mode. Oh. Uy! Ay, hindi. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Oh, galing ah. Galing ah. Ayan pa oh. Ayan oh, ayan oh. Galing ah. Ito na. Okay ka lang?
Opo.
Okay ka lang? Eh, siya yung nagpahiram ng ano, motor sa akin. Ayan oh, oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, ito na yung mga riders natin. Ayan na. Dami oh. Eh. Dami. <laughs> Motorcade. Shout out sa Mix Mio Gear Solid Cub. Yeah. Oh, kaway, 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 kaway.
Napakasaya dito mga katagumpay. Sobrang dami. Parang nadoble kami rito nung nagpicture-picture kami. Kaya tara, dumaretso na tayo mga katagumpay kung saan tayo magtatapos.
Oh, kaway muna. Ito yung mga malulupit na photographer oh, dito. Oh. Eh. Oh guys, ito yung mga first to arrive. Ayan yung mga mga kamote. <laughs> Oh, shout out. Uh, safe lang. Ano lang kami? sixty, sixty, seventy. Yeah, sixty, seventy lang.
Minor, malayo, minor.
sixty, seventy lang. Oh, et ano na to, boss? Anong lugar na to?
Pana sa G B Y.
J B Y na. Oh, J B Y na kami.
Ah, G B Y.
Yan.
Oh guys, may pakain ng all batteries. Ayan. So meron sila ditong food. Ayan, shoutout po sa inyo. Hello, hello. Shoutout, boss. <laughs> Yan ang mga sobrang ano natin, hardworking natin ng mga bossing.
Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng umattend sa event na to. Sana sa susunod ay uh, mas marami pa tayo. At syempre, thank you so much sa Iwasa Battery, sa All Batteries at sa mga boss natin.
Yon, sa after ng event, ito yung food namin dito. Yes, Motoronda. Ayan, sarap no? Ganda ng view. Jawo, nasa tayo ngayon?
Cebu! Hindi, dito tayo sa ano, ano tawag dito? Charlie's Cup. Charlie's Cup, napakaganda.
Charlie's Cup.
State of the art facility, di ba?
Ang ganda. Ganda ng view.
Tsaka yung environment talagang na-preserve nila. Alam mo kung bakit? Tingnan mo, imbis na sirain nila yung, yung puno na yun, ayun yung sa glass na yun.
Bakit? Oo.
Yes. Hindi nila sinira, pero ginawa ko yan, napakaganda.
Nilagyan na lang ng glass. Yes.
At bukod dyan, isa sa pinakamasarap na kainan. Tingnan mo, danggit, oh.
Crispy!
Pakinggan.
Boss, boss, thank you, boss. Salamat po. Thank you, boss. Madam, salamat po. Thank you po. <laughs>